Guys, mamaligya mi og kuan. Gulay. Mamaligya mi og kuan og gulay guys. Libre na kuan, libre na tanglad. Come on, duwa. Oh, kadara guys oh. Mamaligya mi sa akong bana kay ang among anak wala pa gyud nakagawas sa ospital. Nakainom siya og kuan, panubigon. Nay langga. Gulay! Ato sa una nay. Gulay mo diya. Gulay, nay. Palit ya gulay, nay.
Di ko oy bakakon man ko.
<laughs> Di ka maluoy ang among anak napa dito sa ospital. Naila lang ka dito talangga oh. Gulay! Mao ni ang akong kuan guys ha, mao ni akong bana. Ang among anak dito pa sa ospital, namaligya mi gulay para pampalit og kuan. Ug kanang gatas ug panggawas dito sa panggawas og kuan bayronon sa ospital. Mao ni guys oh. Amo <laughs> akong bana guys. Gikan sa <laughs> sa napulo na mo katuig pag-uban guys. Kar nanganak ra gyud ko. <laughs> Oh, tara, namaligya na lang gud mi og kuan gulay. Tara lang ka dito ta. Oh. Oh, gulay. Palit mo gulay. Tara, gulay. Wala tanawa akong bana di maluoy sa ako ah. Ako man iya gipadala-dala og kuan gulay mab mabughat gyud ko ay ani ba. <laughs> Oh. Oh, gulay. Langga. Mong palit sila gulay langga. Oh, unsa? Oh, langga, ikaw na pud pamaligya dito kay ang atong tindahan ay mo palit tubig. Oh, gulay. Ang akong bana sa akong bana. Akong bana ang ang mamaligya. Oh, guys. Akong bana sa ang mamaligya og gulay guys kay napay mo palit sa kuan sa tindahan. Bi, bili na ng gulay. Palit mo gulay. Palit mo kay si ang unsay paliton nimo? Tigyod ninyo og gulay ang akong kuan guys, ang akong bana kay namaligya. Namaligya gyud mi guys nya. Kung gusto mo guys, napay tanglad diri guys oh. Libre na ni guys ha, walay bayad ang tanglad basta palit lang mo og kuan, palit lang mo og gulay. Dito na akong bana dito pa sa lawod sa Tagalog diha, pamalit mo og kuan gulay sa akong bana kay ang among anak in town dito pa sa ospital nya. Maayo kaayo na kay pampadugang og gatas ng kuan ba gulay. Ilaw-oy na ninyo guys. Na, ang akong bana kay kuan man uy kanang kanang maulaw siya nga mamaligya. Mao nang ako na lang giubanan diri kay para dili pod siya makuan, maulaw, maulaw man siya mamaligya akong bana guys uy. Mao na lang guys gani kay sa kaluy-an sa Ginoo guys. Sa napulo na mo pag-uban guys, nakaanak ra gyud mi nya. Triplets pa gid guys. Uy, unsaon na lang ni pagpatutoy, duha ra ka ay, duha ra ang akong tutoy unya tulo ka buok magtutoy naapay amahan. Ambot unsaon na lang.